Hello guys! Ngayong araw nga po pala ay magaluto ngani po ako sa dabong. Bale, duha lang po ina siya kabilog. Kaso lang po gani kay nagautod-utod kaya naging tulo na. First time ko po gani sina magaluto na may sagol na gud din. Sa pagakuha po gani sa dabong, dili man po sabi na ini po ay basic lang sa pagkakuha. So, damo ka pa po sinan hihimuon bago ka po makakuha sa dabong. Minsan, maagihan mo pa po inan mga samad-samad, pero sa akon po gani sa pagkapanguha ko po dabong ay grabe po gad talaga na ako nasamad. Da po pa no, nalilisudan pa lang po ako sina pagapanit kasi ngani po, first time ko po gani sina magaluto sa dabong. Bale, ako na lang po gani ay nagkuha, ako pa po ang nagpanit sina. Sabi ko ngani kay mama ay ako na lang kay may ginatrabaho man siya. So, sa natapos ko na po gani ina pagapanit ay ako naman po gani ina ginapangkiskisan ang sa panggilid kay kailangan pa po, kay sabi ngani ni mama, bawat gilid po ay kiskisan gani kay ina siya po ay kailangan pa po gayod. Sa natapos ko na po gani, ada po ay akon po gani ina ipagatadtadon. Pasensya na po gani sa akon pangtadtad kay sundang, dili kay kutsilyo. Wara po ngani pa no kami kutsilyo, sundang na lang. Pero habang po gani ako di nagatadtad, sabi ko ngani sobra gani lisod kay ako gani walahon. Pero sabi gani ni mama ay okay lang daw ina, pagkatapusan ko na lang gani, san dili ko na po gani dida kaya ay magapasubli na lang gani ako kay mama. Pero sabi ko, tadtaodan na, tapusan ko na lang gani ina akon ginagiris. Habang gani nagatadtad ako dida, mug-ot ngani ako kay sabi ko ngani na akon gani kamot ay nagapangsakit na. Wara ko po pa nina siya namangnuhan kaganina habang po gani ako nagakuha sinan dabong ay nagkapangsaramad na po gali. Pero sabi ko ngani, okay lang maski nasamad, at least may manamit ako, may manamit kami na sura. Bale, panduha na po gali ina siya na dabong na pang ginagiris ko. Dahil gani sa sobra na kapoy ay nagpasubli ako kay mama. Si mama na la po gani sina ang nagagiris, ay ko ngani para matapos na. Kung nakikita nyo po, amo po ina tanan akon samad. So nakikita nyo naman po, labaw pa po sa ginlasasan. So akon ngani po anay ina ginbulong kay sabi ko po gani, grabe gad talaga na sakit, grabe na hadlat, labaw pa sa ginbiyaan sa imo kontrato. Joke lang. Habang gani ako dida nagalinis sinan akon samad ay naga-atender naman po gani didi si mama sa pagkaluto sanin dabong. Bale, ginbutang niya na po gani ina sa kaldero, tapos gisirad-an. After that, nagbutang na po gani si mama sa ringgata. Ning gata po gani, amo po inin Tasya san lasa. Pagkatapos ngani da ay nagdabok na nga ari si Mama. Siyempre, dili po gani matimbang ang lasa sin gata tag kining dabong kay kung wara sin asin tag bitsin. Bali, pagkatadtauran pa po gani na after and yan, luto na. Bye-bye.